Ayan, pagpunta ko ng salon, nakita ko yan, di ko alam kung anong klaseng uod or sa tingin ko para siyang klase ng Scorpio.
May scorpion dito sa loob ng bahay. Oh my goodness. Delikado ito.
Ayan. Magalaw-galaw pa siya.
Wala na ang ulo, gumagalaw pa.
Kakatakot. Ang akala ko sa mga ganitong insekto or what is parang siyang kakamatay yata pag once na nakagat ka nito. Kaya ayan, dinurog ko yung ano, tapos sabi ko sunugin ko na lang kaya.
To burn it.
Kasi hindi ko alam kung ano yan eh, parang sa tingin ko talaga scorpio yan. Parang may ano siya, yung parang pag nakagat ka eh, pwede mo siyang ikamatay. Ayan. Inihaw ko siya. Kasi kahit tinaltal ko yung ulo niya, hindi pa rin siya namamatay. Kaya ganyan ang ginawa ko. Ayan. Ayan na siya.